Wala nila ako.
Sabil John Mark Cuadro.
Dumating yan, kagabi, alas 3. Madaling araw.
Sino? Sino? Oo. Oo nga eh.
Puta, pag ganun kayo lang. Huli yung kumaklangan dyan, puta ka na, may aso pala.
Akit sana ako eh. May tao, may aso naman.
Huwag yun, na, natalo ko yan.
Huwag mo kasi loudspeaker.
Tapos dinig na dinig pa yung bunganga ni ano sa cellphone. Dinig dinig yung ano niya. Lagi.
Uy!
Ah, kinausap ni sir.
Oh, huli. Wanted.
Wanted na naman.
Labo na ng buhok mo, bulag. Naligo ka ngayon, no?
Halika kayo rito.
Hindi naliligo.
Halika kayo rito.
Naligo ka ngayon, oh. Parang di naliligo, ah.
Mukha ka naligo eh.
Halika kayo rito. Interviewin ko kayo kung anong pinagagawa nyo habang wala kami.
Naabangan yung baba ko.
Anong pinagagawa nyo habang wala kami rito?
Ganun pa rin, boss. Parang naghahango.
<laughs>
Habang nangahango eh.
Konti na lang yan, mga 5 tonelada na lang yan. Ay, sub-sub pa yun. Palagay mo, Ben. Palagay mo. Ha?
Hindi mapalagay.
<laughs> Ano, Larry, oh.
Ay, malit na yung may lamang pera.
Puro malaki.
Ano pa yan, wala pang mga dalawang buwan.
Puro isdang bato lang huli nito.
May yellow din yan. Medyo lasa. Ano padala yan?
Ah, padala.
Gawa.
Aw.